Part three! So hello guys, good morning. So humanto na tayo ngayon sa part three. And guys, pagkatapos natin ma-assemble yung mga parts niya guys, sunod natin yung mga socket at electricals niya. So ganyan guys, ikabit na natin yung control box. Yan, yung pinakita kong tornilyo na ilalagay dun sa ano, lagay natin para maikabit natin yung control box. Saka bago yung, yung socket niya guys, katulad niyan kinakabit ko, hipan nyo muna guys para maalis yung tubig niya. Yan guys, taktakin nyo na rin guys para sigurado. Yan, ganyan lang po, ulit lang guys hanggang sa mawala yung tubig niya. Yan, pagkatapos guys, ikabit na natin. Sa pagkabit naman ng terminal ng compressor guys, dapat lagi meron tayong nakahandang picture na binaklas natin para at least pag ibabalik natin, alam natin kung saan natin siya ikakabit. Katulad nito. Sa pagbalik naman ng cover ng compressor guys, gamit lang tayo ng socket wrench. And guys, balik na natin yung cover. Kung paano natin inalis yung tornilyo guys, kung saan parts yung mga inalis natin, balik na natin lahat. And guys, kung paano natin pinaklas, ganun lang din na ikakabit.